Sa ito po si Madam yung ayun na nga, ayun, Madam, ito po. Madam, ito po. Kunin niyo po ito, ano, may sticker na pera. Ito po, kayo. Pili po kayo dito. Anong grocery gusto niyo dyan? Isa lang po. Si Madam po natin. Anong masasabi niyo, Madam, sa palaro natin?
Ay, masaya, sir.
Masaya.
Tsaka maraming maraming salamat.
Agi, okay, sige po. Yung isa po nanalo kanina. Sige, Madam, alam matagarot pati yung grocery na lang.
Thank you, thank you, Idol. Thank you, Pascua Retili.
Oh, sponsor niyan si taga-Asingan yun, taga dito. Sir Pascua Retilingas, tignan mo yung mga antar natin, oh. Kahit wala na ko, yung mga ibang saya na lang. Sponsor niya po yan. Ito po, may grocery pa, madam. Dam, kunin niyo po yung ano.
Thank you, thank you, Idol.
Kunin niyo po.
Ay na,
Okay. Ay na, G, nakalatayan ni Madam Jenica. Tapos, di lalaki, magpicture daw ma. Mga boss, ika-cut na po natin, tapi picture ko sila.